Ayan, maluwag yung mga kalsada guys. Ayan, magandang araw sa ating lahat mga kagarli. November one po ngayon at ito po ang sitwasyon dito po sa area ng Malate. Ah, papasok pa lang ako sa duty. So hindi kasi ako deployed sa mga sementeryo like ah, Manila North and Manila South. So yung ibang mga kapulisan natin dito sa Malate ay karamihan ay na-deployed sa uh, mga sementeryo. Particularly sa Manila South, maraming mga taga P S nine doon and uh, ang mga ibang uh, personnel ay uh, naiwan din dito para magbantay. So ngayon ay walang leave, walang day off. So lahat cancel. So ibig sabihin, uh, one hundred percent lahat dapat uh, ay papasok, no? So expected naman yan sa mga ganitong uh, season. Ayan. So maluwang yung kalsada. Good morning! Yun pala yung ating bagong busina. Ayan, maluwag yung mga kalsada guys.
Alright, nandito na ako sa station. So napakatahimik din dito ngayon. Ayun.